Hello everyone! Welcome back to another video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa nag-viral na video, isang valedictory speech na nag-viral ngayon sa Facebook. At hindi lang dahil sa galing ng speaker sa academics. Alam ko na marami na ang nakapanood nito. Pero hihimayin pa rin natin kasi may mga hugot dito at maraming aral na binibitawan ng speaker na to. Sayang naman kung palalampasin natin to, di ba? Si Tricia Ann Anda, isang psychology major at summa cum laude sa USLS Bacolod o University of St. La Salle, Bacolod. Nag-share siya ng isang speech na sobrang relatable, lalo na sa mga estudyanteng may kanya-kanyang struggles. Sa speech niya, hindi siya nag-focus sa sarili niya, kundi sa mga tahimik na lumalaban sa likod ng mga kwento ng bawat isa. Kung gusto mong marinig yung mga totoong kwento ng tagumpay at laban sa buhay, samahan mo ako dito sa video na to. Let's chill and dive into the speech ni Tricia. So, ano nga ba ang nangyari sa stage? Bakit ito nag-viral? Okay, si Tricia Ann, isang psychology major sa USLS. Nagbigay siya ng valedictory speech sa kanilang graduation. Pero hindi siya nag-focus sa sarili niyang success. Instead, ginamit niya yung moment niya para bigyang diin yung mga struggles ng mga classmates niya na madalas hindi nakikita ng iba. Usually, sa graduation speech, yung focus ay personal achievements ng valedictorian. Pero si Tricia, pinakita niya na ang tagumpay ay hindi lang tungkol sa sarili, kundi collective effort at laban ng bawat estudyante. Kaya naging viral siya kasi genuine yung message niya at very relatable, lalo na sa mga estudyanteng may pinagdadaanan. Dito tayo sa isa sa pinaka-powerful na bahagi ng speech ni Tricia, yung tema ng tahimik na pakikibaka o tahimik na laban. Alam niyo ba kung ano yon? Kasi madalas, pag naririnig natin, pakikibaka, laban, automatic sa isip natin, malakas, makulay, mahusay, kitang-kita ng maraming tao. Pero sa speech ni Tricia, binigyang diin niya yung mga struggles na hindi palaging nakikita. Yung mga laban na ginagawa sa tahimik, sa likod ng mga ngiti, at minsan sa likod ng mga luha na hindi pinapakita sa iba. Para siyang nagsasabing, hindi lahat ng tagumpay makikitang malaki at may fireworks. Minsan yung pinakamalalalim na laban ay yung mga hindi nakikita ng mundo. Panoorin natin ang video.
If I could remove this medal from my neck and give it to someone else, I would. I would hand it to my classmate who worked online jobs and part-time shifts between classes, some with cracked phones, borrowed laptops, selling food, art, anything just to make ends meet. To the ones who caught jeeps at dawn, who walked under the heat or in the rain, who paid their own tuition because no one else could.
To those who showed up with tired eyes, but hearts that refused to quit. To the one who studied through tears, who cried in silence, but still made it to class with a smile. They never complained, and they never asked to be seen. But I saw them.
Kita mo yan? Isa sa mga sinabi niya ay yung mga kaklase na nagtatrabaho habang nag-aaral. Sila yung mga nag-o-online job, nagtatrabaho part-time sa gabi o weekends, tapos kinabukasan may exam pa rin na kailangang paghandaan. Kung isipin mo, sobrang hirap niyan, di ba? Imagine mo, pagod ka na sa trabaho, pero kailangan mo pang magbukas ng libro at mag-review ng lessons. Yun yung klase ng pakikibaka o laban na hindi natin nakikita sa social media. Walang post na, "Tapos na ako magtrabaho, ngayon mag-aaral naman ako." Kasi hindi yan ganun ka-glamorous i-share. Pero ito yung tunay na buhay na dinaranas ng maraming estudyante. Baka naman meron kang kakilala o ikaw mismo yung estudyanteng ganito. Madalas kapag tanungin ka ng iba kung bakit hindi ka masyadong active sa school events o bakit madalas ka nanghihina, di mo na masabi yung buong kwento kasi gusto mo lang tapusin ang araw. O kaya naman yung tipong yung cellphone mo sira, kaya yung classes online, minsan nahihirapan ka dahil yung laptop na ginagamit mo ay hiniram mo lang sa kaklase o kapatid. Yan ang mga tahimik na laban na pinapansin ni Tricia. Hindi ito tungkol sa pagyabang o pagkukwento, kundi sa tunay na puso ng bawat estudyante na gustong matapos ang kanilang kurso kahit may mga balakid. Na-experience niyo ba yon? O nakakita kayo ng mga ganitong klaseng kwento sa paligid niyo? Sabi nga ni Tricia, hindi lahat ng laban makikita. Kaya minsan, dapat tayong maging mas maingat sa paghusga sa ibang tao. At hindi lang financial struggles ang tinutukoy niya. Pwede rin ito sa mga personal na laban, yung mga may sakit sa pamilya, mga nag-aalaga ng kapatid o magulang, mga nakararanas ng anxiety, depression, o mga may broken family background. Naalala ko nga yung sinabi niya sa speech, ulitin nga natin.
If I could remove this medal from my neck and give it to someone else, I would.
O di ba? "If I could remove this medal from my neck and give it to someone, I would." Kung pwede kong tanggalin ang medalyang nasa leeg ko at ibibigay ito sa iba, gagawin ko. Ibig sabihin, kahit siya ang summa cum laude, hindi niya nakalimutan yung mga taong silent heroes sa likod ng tagumpay niya. Sabi nga minsan, yung mga taong hindi pinakatop sa klase ang may pinakamalalim na kwento ng tagumpay. Kasi ang tagumpay, hindi lang yung grade o medalya, kundi yung katapangan na harapin ang araw-araw na laban kahit walang kumakaway o nagbibigay pugay sa'yo. So, ano ang dapat nating gawin? Simple lang. Maging mas maunawain tayo sa mga tao sa paligid natin. Huwag tayong basta-basta humusga kung bakit may tao na parang madali lang ang buhay niya.
Kasi hindi natin nakikita kung ano yung dinaranas niya sa likod. At para sa mga estudyante dyan, gusto kong sabihin, you are seen. You are valued. Kahit tahimik ang laban mo, mahalaga ang bawat hakbang mo. Kaya sa part ng speech na ito ni Tricia, napakahalaga ng mensahe. Hindi lahat ng tagumpay ay malakas o maliwanag. Pero sa bawat tahimik na laban ay mahalaga at karapat-dapat kilalanin. Alam niyo ba yung term na chrysalis? Sobrang galing ni Tricia na ginamit niya to as metaphor sa kanyang speech kasi napaka-powerful ng ibig sabihin nito. So ano ba talaga ang chrysalis? Basically, yung chrysalis is yung stage sa buhay ng isang uod bago ito maging butterfly. Parang yung cocoon, di ba? Sa panahon na yon, very quiet, very hidden, and madami kang hindi nakikita na nangyayari sa loob. May malaking transformation na nangyayari sa loob ng chrysalis, pero wala pa rin nakakaalam. Hindi mo makikita yon unless lumabas na siya na isang beautiful butterfly. Kaya nga ang sabi ni Tricia,
And that is when I understood what a chrysalis is. It is where strength grows quietly in places no one applauds. That some of the strongest wings form in silence. Their strength humbled me. Their quiet resilience taught me. And though I may not have lived their story, I saw them, I admire them, and I carry their courage with me.
"No one claps for the chrysalis. The world only notices the butterfly." Grabe, di ba? Ang daming taong obsessed sa resulta. Yung butterfly na talagang nakakabilib at nakaka-inspire. Pero yung proseso na pinagdadaanan, yung chrysalis, yun ang totoong bida na madalas nakakaligtaan. Ito, sa buhay natin, sobrang relatable to. Lalo na sa mga estudyante na nahihirapan, sa mga nagtatrabaho habang nag-aaral, sa mga nagbabudget ng kahit na paano para lang makaraos, at sa mga may pinagdadaanan na mental health-wise o personal struggles. Alam mo, yun yung tipong mga tao sa paligid mo. Nakikita lang yung ngiti mo, yung good vibes mo, yung success mo. Pero hindi nila nakikita yung buong proseso. Yung mga gabi na late ka nag-aaral, yung mga luha sa loob ng kwarto, yung mga sacrifices na hindi mo pinagsasabi sa iba. Para siyang chrysalis, nakatago, tahimik, pero powerful ang transformation na nangyayari. Minsan kasi gusto natin yung madali, yung instant result. Gusto natin maging butterfly kaagad. Pero ang reality, kailangan dumaan muna tayo sa chrysalis stage. Kailangan pagdaanan yung mga challenges, yung personal growth, yung healing, at yung adjustments para maging mas matibay. At dito sa speech ni Tricia, sinasabi niya na dapat bigyan natin ng halaga yung chrysalis, yung mga hindi nakikitang laban ng iba.
Sobrang life lesson ito sa atin. Huwag natin husgahan ang progress ng tao base lang sa nakikita natin sa surface. Kasi baka sa loob, may pinagdadaanan silang transformation na kung minsan mas mahirap pa kaysa sa inaakala natin. Kung titignan natin sa psychology, ang proseso ng pagbabago ay hindi linear. May ups and downs, may setbacks, may mga panahon na feeling mo wala kang progress. Pero importante na di ka sumusuko. At syempre, ang chrysalis metaphor na to, perfect din siya para sa mga times na nagsasawa ka na, na parang gusto mo nang sumuko dahil parang hindi ka na nagbabago. Pero kung tatandaan mo yung sinasabi ni Tricia, no one claps for the chrysalis. Ibig sabihin, kahit wala kang nakakamit na pansin sa ngayon, may nangyayari sa loob mo. May transformation pa rin. At kapag dumating na ang tamang panahon, kapag lumabas ka na bilang butterfly, whether yon ay graduation mo, success mo, or kahit simpleng pagbabago sa sarili mo, doon mo lang makikita ang bunga ng lahat ng pinaghirapan mo. Kaya huwag mawawala ng pag-asa. Huwag kang madismaya kung hindi pa nakikita ng iba ang ginagawa mong progress. Kasi parang chrysalis ka pa lang at may magandang butterfly ka pang magiging. Sabi pa nga ni Tricia, ang mga estudyante na nagtsatsaga, kahit nahihirapan, kahit may pinagdadaanan, yun yung mga chrysalis na kapag lumabas, magiging butterflies na nakaka-inspire. Sobrang nakaka-motivate kasi hindi lang success story niya to, kundi success story ng bawat estudyante na may kanya-kanyang laban. At yun ang gusto nating ipasa sa mga viewers ngayon, na kahit nasaan ka man ngayon, kahit anong stage ka ng buhay, ang transformation mo ay mahalaga. Hindi lang yan basta phase na kailangan tapusin, kundi isang proseso na nagbibigay saysay sa magiging ikaw bukas. Alam nyo, personally, sobrang narelate ako dito kasi marami din akong chrysalis moments sa buhay. Yung mga times na feeling ko stagnant ako. Hindi ko alam kung may purpose ba yung mga pinagdadaanan ko. Pero ang mahalaga, yung tipong kahit wala pang nakakakita sa efforts mo, you keep going. Kasi yan ang tunay na grit, yung kaya mong magtiyaga kahit walang papuri. Sabi nga nila, what you do in private determines your public success. Kaya sa lahat ng viewers natin na may struggles, tandaan nyo yan, hindi kayo nag-iisa. At may magandang mangyayari sa inyo kapag hindi kayo sumuko. Dahil sa sincerity ng speech, maraming classmates niya at netizens ang naantig at nag-react ng positibo. At isa na ako doon. Ang mga linyang ginagamit ni Tricia ay nagpapakita na hindi lang siya para sa sarili niya, kundi para sa lahat ng estudyanteng may kanya-kanyang laban. Kaya naging viral ang speech niya, hindi lang dahil academic excellence, kundi dahil totoo at relatable siya bilang tao.
Yung mga nag-valedictory speech na nakikita natin, sobrang ganda rin naman, nakaka-motivate. Pero ang kaibahan lang sa approach ni Tricia, ginamit niya yung opportunity para magsilbing boses ng mga estudyanteng hindi napapansin. Lalo na yung mga may financial struggles at personal struggles. Meron ding ibang speech na sobrang nakaka-inspire. Katulad ng nasa UP Cebu, kung hindi ako nagkakamali, si Jethro Sia Modiquillo. I-search niyo yan, kung saan sinasabi niya doon sa speech niya about sa mental health at gap year para mag-focus sa sarili. Ito yung bagong trend ng mga estudyante na gusto nilang pag-usapan ang totoong issue sa buhay nila. So ano pa ang mga lessons na pwede nating makuha sa speech ni Tricia? Una dito, ang empathy. Importante ang pag-intindi sa struggles ng iba kahit hindi nila sinasabi. Ang ikalawa, leadership with heart. Ang tunay na leader ay yung may malasakit at nagbibigay suporta. Pangatlo, value the process. Huwag madaliin ang tagumpay. May growth phase na tahimik pero mahalaga. Pang-apat, humility. Kahit summa cum laude, humble siya at binigyan pa rin niya ng credit ang iba. Panglima, mental health awareness. Mahalaga ang emotional well-being para makaraos sa challenges. Pang-anim, community help. Mas maganda kung nagtutulungan, lalo na sa mahirap na panahon. Pangpito, self-belief and determination. Kahit mahirap, kaya natin, basta may tiwala at sipag. Sobrang dami nang natutunan natin dito. So ayun guys, ang speech ni Tricia Ann Anda ay reminder na ang success ay hindi lang medalya o mga titles. Ito ay tungkol sa mga taong tahimik na lumalaban sa likod ng kamera. Sa mga taong hindi sumusuko kahit maraming balakid. Sa panahon ngayon na sobrang dami ng challenge sa education, mental health, at finances, mahalaga na matutunan natin ang message niya. I recognize at pahalagahan ang kwento ng bawat isa. Kung estudyante ka man o hindi, sana na-inspire kayo sa speech na ito na magpatuloy at maging bukas sa pag-intindi ng ibang tao. Alam mo, hindi mo kailangang maging valedictorian o maging summa cum laude para maging inspirasyon. Minsan, sapat na yung hindi pagsuko sa gitna ng katahimikan. Tulad ng sinabi ni Tricia, no one claps for the chrysalis. Pero hindi ibig sabihin na wala kang halaga. Kung na-inspire ka sa kwento niyang ito, ibigay mo rin ang chance sa iba na ma-inspire. I-like mo ang video na to, mag-comment ng salitang lumalaban kung isa ka rin sa mga tahimik pero matatag. At syempre, mag-subscribe ka na rin para hindi mo ma-miss ang susunod nating kwento ng lakas at pag-asa. Hanggang sa muli, tuloy lang sa laban, tahimik man o maingay. Ang mahalaga, hindi ka sumusuko. Salamat sa panonood at ingat ka palagi.